The Lord or the Son of Man sowed the word. Amen? Because sabi nga sa Lucas 8:11, the word of God is the seed that was sown. Now, through the messengers, this seed had been sown. Now, paano natin malalaman ngayon kung sino yung ibinubukod niya? Amen? We're talking about predestination. Now, napakalalim, mga kapatid. Sabi nga ng Panginoon, there is a time here na sinabi niya, before the foundation of the world, I have chosen you. Now, before all of these things had been put into expression or in reality, God has already has His own plan, no? May plan na siya. Way back in eternity, all of these things had been in His mind already. That's why, sabi nga dito, we are just reflecting the, our, what is this? We are just reflecting the life that He designated us of whatever purpose that He may be giving us right now. Sabi nga rito, we are talking about predestination. First, in Ephesians 1:4-5, Ephesians 1:4-5, we're talking about just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love, having predestined us to the adoption as sons by Jesus Christ to Himself according to the good pleasure of His will. We're talking about His will. Isaiah 14:24 said, according to His will, hindi natin mababaling yung will ng Diyos. Amen?
40:24.
14:24. Hirap ito na.
Okay, the Lord of hosts hath sworn, saying, Surely as I have thought, so shall it come to pass, and as I have purposed, so shall it stand.
Yes, it shall stand. The Lord of hosts has sworn, saying, surely as I have thought, so it shall come to pass, and I have purposed, so it shall stand. So we are now living according to the will and to the purpose of that God great mind. Amen? Now, before that, sabi nga rito, We are called and many are called, but few are chosen.
You are chosen.
Sabi sa Matthew 16. And you did not choose me, but I have chosen you. Sabi sa John 15:16. So the choosing, ang pagpipili, mga kapatid, ay hindi nangyari sa atin panahon. It is way back in the foreknowledge of God, long before the foundation of the world. All of these things had been finished already. Sabi nga rito sa Hebreo, kung ating babasahin, Hebrew. We're talking about predestination and we are being predetermined before being predestined. Sabi rito sa Hebrew, amen? For we who have believed do enter that rest, as he has said, so swore in my wrath, they shall not enter my rest. Although all the works were finished from the foundation of the world. How come na it was finished from the foundation of the world?
Hebrews chapter 4.
Because it was already there in the mind of God, and God only expressed it in reality in our dispensation. Now, because of that word, is now separating us, separating the wicked from the elected. Amen? There are elected. Sabi nga rito sa, kung ating babasahin dito, sa Revelation 13:8, may book, may Lamb's Book of Life. At yung mga hindi nakasulat doon, mga kapatid, they are those who will worship the beast. Amen? And that is their destiny. Sabi nga rito sa 87:6, there is a book. Amen? Psalms 87:6. Hirap mag-ano, <laughs> Psalms 87:6.
Psalm Psalm
87:6.
87.
Amen? Kumukontra kasi itong ano eh. <laughs> 87:6, 6. Okay. 87. Ito. The Lord will record when He registers the people, this one born there. Sabi nga ganyan. Lahat ay nilagyan talaga ng Diyos ng mga ano, may book, no? Ni-register niya kung saan daw mapapanganak, saan ba ano. At sabi rito sa Acts 17:26, another sabi nga scripture wherein nagpapatunay na itinakda lahat eh. May itinakdang mga 17:26.
He has appointed.
Amen? Tinakda niya eh. 17:26.
And He has made from one blood every nation of men to dwell in all face of the earth, and determined yon, their pre-appointed times and boundaries of their dwellings. Amen? Na predetermined na and pre-appointed. So sabi nga, kaya nga sabi rito, babasa tayo ng isang scripture sa 8 upang malinawan natin, mga kapatid. Sa 28 na lang natin, umpisahan, 8:28 ng Romans, "And we know that all things will work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose."
Romans 8:28, 29.
So may purpose ang Diyos in every creation, in every
Nothing compare each other. Magkakaiba sila ng gifts, pero yan, special yan lahat sa Diyos. Ang nagpapalitaw nito, yung Espiritu Santo sa time and season.
Amen.
Hindi ho natin kayang pigilin. Kahit burahin pa sa isip natin, wala ng propeta, walang apostol, sino ang nagpapalitaw? Diyos pa rin. Hindi na natin kayang i-erase.
Amen.
Kaya may mga tao na humahayo, umiikot sa buong mundo, na ang ministry nila apostle ministry, na ang ministry nila ay pastor ministry, na ang ministry nila ay teacher ministry, prophetic ministry. Hindi natin kayang tanggalin sa Biblia. Bakit? Dahil ang sabi rito, for the perfecting of the saints. Yung saints na ito buhay. Kaya inilagay ang lima kasi para sa buhay na natitira pang banal, dahil ang kadugtong for the work of the ministry. Kaya kung ang mga banal na ito ay matagal nang nakalibing, bakit ilalagay pa yung for the work of the ministry? To the edifying of the body. So naniniwala tayo na ito'y mga buhay na banal na natitira at kailangan marinig ninyo ang mga lupit na ito. Pero hindi ko sinasabi yung isa ako doon, ha? Kung hindi, marinig. Dahil sabi niya, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Kaya sabi nga eh, paano sila hahayo? Hindi naman sinugo. Kaya pag hindi sinugo, sa bahay lang lagi yan. Hindi yan humahayo. Bakit? Dahil hindi nga sila sinugo. Makita natin, mga kapatid, na ang Biblia, kailangan mapakinggan ninyo upang marinig ninyo yaong mga kapahayagan na nasa Bible. Okay? God is a source of revelation. Naniwala ba kayo niyan?
Amen.
God is a source of revelation?
Amen.
Yes. Ang Diyos ang nagbibigay ng revelation sa nais niyang pagbigyan. Okay? Tignan niyo rito sa James 1:5. If any of you lack of wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally. Kaya kung kulang tayo ng karunungan, Huwag manisi. Humingi ka sa Diyos.
Amen.
Kung wala kang kaunawaan sa Biblia o kapahayagan, sabi rito, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. Kaya nga sabi, hindi sa paraan naman ng parang paninisi. Okay?
Amen.
Kung hindi, magsasalita ka ng pag-ibig kasama ang katotohanan. Kasi kung pag-ibig na walang katotohanan, danger yun. Biro mo, mahal kita, pero ayokong sabihin ng totoo sa'yo. Danger. Magsalita tayo ng pag-ibig na may katotohanan. Kaya sabihin talaga natin ang katotohanan kahit ang kapalit pa niyan ay rejection sa'yo. Kaya nga dito mga kapatid, kung nagkukulang dahil ang Diyos ay source ng revelation, bibigyan ka ng Panginoon ayon sa motibo ng iyong puso. Kaya ang Diyos nagbibigay siya ng revelation at nakatingin siya sa motibo ng ating puso. Okay. Kaya nga sabi roon nung nakaraan na binasa natin sa Ephesians 4, 14, 15, upang huwag na tayong maging mga bata pa, napahapay-hapay.
Ano, kape?
Okay, natalakay natin yan nung nakaraan. Okay, ituloy ko pa ito. Sa Corinthians, dahil ang Diyos ay source ng revelation, God is the source of revelation, Corinthians 2, 9, 10, sabi rito, but as it is written, eye hath not seen.
Lagay mo na lang.
Hindi daw nakita ito ng mata. Nor ear heard, neither have entered into the heart of man. Hindi nga pumasok eh. The thing which God hath prepared for them that love Him. Yung kasunod, but God hath revealed them unto us by His Spirit. Kaya nga hindi ninyo narinig, hindi nakita, pero sa magitan ng Espiritu, ito'y i-reveal, ipapahayag. Yun ang susi sa John 14:25 na sabi doon, pagdating ng Holy Spirit, sabi, He shall teach you all things. He shall teach you. Pag sinabing all, hindi lang yung kapirasong doktrina, hindi lang kapirasong aral, all nga eh. From Genesis to Revelation, kayang saysayin ng Espiritu Santo sa'yo. Dahil siya ang Espiritu ng hula. Okay? Kaya pag sinabing all, hindi lang yung one thing. Marami po. Hindi lang yung isang bagay lang ang kayang saysayin pag ito'y nireveal sa iyo ng Panginoon. Kaya ano ang kasunod dito? Sabi niya, but God hath revealed. Hayag sa kanila ito, sa pagitan ng Espiritu, for the Spirit searcheth all things. Sino daw po ang sumisiyasat sa lahat ng bagay? Hindi po ako. Yung Espiritu. At sabi niya rito, yea, the deep things of God.
The deep things of God.
Meron palang malalim na bagay ng Diyos. Sino ang nakakaalam ng malalim na bagay ng Diyos?
Amen. Amen.
Alam niyo ba na may deep thing of God? Kaya nga ang Book of Revelation ay hindi ginagalaw sa seminaryo. Bakit hindi ginagalaw ng mga professor sa seminaryo ang Seven Thunders Voices? Dahil hindi ito ni-reveal ng Holy Ghost sa kanila. Sapagkat deep things yun ng Diyos na darating ang panahon na ito'y bubuksan sa genuine believer.
Amen.
Upang marinig nila ang sinalita ng Seven Thunder at makapaghanda sila sa pag-agaw.
Amen. Amen.
Hindi po ito ordinaryong pastor lang, natatayo ako dito. And then hindi nyo narinig ang Seven Thunder. Maririnig po ninyo iyan, mga kapatid, sapagkat may deep things ang Diyos na dapat ninyong makita, sapagkat inilaan niya ang malalalim na bagay sa pinag-uukulan lamang. Hindi po ito para sa hindi sa pinag-uukulan. Kaya makikita ninyo, mga kapatid, na ang Diyos ay source ng revelation. Na makikita natin, mga kapatid, na kung tayo'y nagkukulang, sabi rito, humingi. At kapag natanggap ninyo ang pahid ng Espiritu Santo, kagaya ng binasa ng ating kapatid si Pastor Doming, no man can impart it. Kaya nga binasa niya, sabi niya, wala nang makakapagturo sa'yo dahil yung anointing nanahan. Yung anointing, basahin natin. But the anointing, yun yung Christ. Christ means anointing. Christ ay source ng revelation. Christ is the rock of revelation. Pag nanahan sa iyo yung rock of revelation, sasaysayin ng kapahayagan kung ano yung deep things ng Diyos. Hindi po ito isang libro na ibibigay ko lang sa inyo. Hindi po. Yung anointing ay si Kristo na kapahayagan na pag yan ang nanahan sa pananampalataya mo, pasasabugin ito ang malalalim na bagay ng Diyos na never heard, ni hindi pumasok sa puso, pero na-reveal sa pananampalataya mo.
Amen. Amen.
Kaya sabi niya, but the anointings which ye have received of Him abideth. Nanatili na sa'yo, abideth in you. And ye need not that any man teach you. Hindi na kailangan turuan ka. Bakit? Sapagkat meron kang mai-encounter. Hindi lang po yung tunay na Kristo, kundi may peking Kristo din. Dalawa lang naman ang naglalaban sa mundo. Good and evil, light and darkness. Manloloko at naloloko. False prophet and true prophet. Genuine Christian and false Christian. Dalawa lang. Kaya kung taglay mo ang anointing ng katotohanan, hindi ka na niya kayang lokohin.
Oh, kung marunong ka tumingin ng genuine na pera, kahit bigyan pa kitang sako-sakong pera, alam mong fake yun. Dahil meron kang batayan na nakapaloob na sa'yo. Kaya tingnan nyo, mananahan yung anointing, yung Kristo, yung revelation, meron ka ngayong access sa bagay na yan. But as the same anointing teach you of all things, kaya yung anointing na yon, tinuturuan ka sa all things. Not one-fourth things, not half things. Hindi ko sinasabing ang Lutheran walang tama. Dahil ang tama sa kanilang panahon ay justification.
Pakihawak ka. Share lang ako.
Pero ang justification ay hindi all things. Bahagi lang ng all things.
Amen.
Oh, so hindi po doon nagtatapos. Kaya makikita natin mga kapatid, in its truth, it is no lie, even as it hath taught you, ye shall abide in Him. So dito makikita natin, you cannot acquire of it.
Tiyaga.
Hindi mo ito pwedeng bilihin sa butika yung anointing. Kailangan mo itong ipanalangin sa Diyos. Sapagkat sabi niya, ibibigay sa iyo, dahil source ng revelation, ibibigay niya ito sa iyo ng libre. Di ba binasa natin? Okay, meron pa akong 5 minutes. Binasa natin kanina na ibinibigay niya ito ng libre, mga kapatid. Kaya pag ang revelation nanahan sa inyo, tinuturuan niya kayo kung ano ang tama at mali. Hindi ka na matatakot kahit isang damukal na false prophet pa ang makasalubong mo. Alam mong may tamang propeta at may bulaang propeta. Hindi isusulat sa Biblia na may bulaang propeta kung walang tunay.
Amen.
Maniniwala ba kayo na may peking pera kung walang tunay na pera? Kailangan may tunay na pera bago makapag-provide ng peking pera. Kailangan lumabas ang tunay na propeta para lumabas din ang false prophet.
Amen.
Paano lalabas ang bulaang pastor kung walang totoong pastor? Saan ka kukupya? Kung walang tunay na Kristo, paano lalabas ang peking Kristo? So, kailangan may tunay para magkaroon ng bulaan. Yun lang po mga kapatid. Kasi ang nakikita ko kadalasan kong nakakasharing sa mga meetings ng mga kapwa ko, Pastor, nakakatakot kasi ang daming bulaang propeta. Paano mong nagagawa, naniwala ka sa bulaang propeta, na yan ay bulaan, pero hindi mo naman magawang paniwalaan yung tunay na propeta? Sabi ko, bias yan. Biro mo, naniwala kang may false na propeta, pero hindi ka naniwalang may tunay. Bias yan, mga kapatid. Pag naniwala kang may bulaang propeta, kailangan tanggapin mo sa sarili mo na mayroong tunay. Naniwala ka ngang may demonyo, ba't di ka maniwalang may Diyos?
Di ba? Yun lang naman kasimple. Bakit? Kaya nga po may five-fold ministry to edify the body of the Lord. Napakahalaga ng fivefold. Dahil ang Diyos ay source ng revelation, may 3 minutes pa ako. Sabi niya rito sa John 16:13, "Howbeit when He, the Spirit of Truth." Hindi pwedeng Spirit lang. Uy, kinausap ako ng Espiritu ngayon, sabi, Spirit in Truth. Pwedeng libo-libong Espiritu ang makipag-ugnayan sa iyo at kausapin ka, pero kailangan kasama ang truth. Hindi pwedeng hiwalay ang truth sa Espiritu. The Spirit of Truth is come. He will guide you into all truth pa rin. Hindi ka niya igigiya sa kapirasong katotohanan lang. All truth. Kung may totoo sa Genesis, may totoo sa Book of Revelation. Kung may totoo dyan sa Matthew, may totoo rin sa John. Lahat ng libro sa Bible na 66 book ay may totoo.
Amen.
Kaya makita natin ang Book of Revelation ay napakahalaga sa atin na dapat mabuksan sa inyo ang Book of Revelation. Kaya nga sabi rito, mga kapatid, He will guide you to all truth. For He shall not speak of Himself. Ang Espiritu Santo, hindi siya magsasalita sa sarili niya. But whatsoever He shall hear, kung anong narinig niya, shall He speak. And He will show you things to come. Jesus Christ the same yesterday, ipapakita ng Espiritu. Jesus Christ today, ipapakita ng Espiritu. Jesus yesterday, ipapakita ng Espiritu kung anong meron sa future. Napakasaklap pag hindi ninyo alam kung anong future nyo. Kaya makita natin ang Espiritu Santo, hindi niya magawang magsinungaling sa minamahal ng Diyos na yan ay ligtas. 1 minute pa ako. So Revelation is selective. Okay? Sa Mark 4, verse 11-12, and He said unto them, pag sinabing revelation, yung dinemonstrate natin yung unfolding ceremony, yung unveiling, di ba, sa City Hall, yun ang ibig sabihin ng revelation. Pag tinakpan ko yung laptop ko, yun yung revelation, inaalis ang lambong para makita nyo kung ano ang hiwaga sa Book of Revelation. Unfolding yon, okay? Inaalis yung lambong. Kaya ang revelation hindi para sa lahat, para lang ito sa nobya ni Kristo. Kung hindi tayo nobya ni Kristo, manalangin lang tayo sa Diyos at ibibigay din ito sa inyo. Sabi niya, and He said unto them, unto you it is given to know the mystery of the kingdom of God, but unto them are without. Kaya nga selective eh. Sabi niya sa Mark 4, sa inyo pinagkaloob. Selective yon. But unto them, o nakita nyo na, hindi binigay.
Diba? Tayo na nakakaunawa, kailangan tiisin natin yung hindi nakakaunawa kasi mang-uusig yun. Pag ikaw nakakaintindi at yun hindi nakaintindi, usigin ka nun. Bakit? Hindi niya naintindihan ang nakita mo. Sapagkat sabi rito, He said unto them, unto you it is given to know na maunawaan mo. Pero sa kanila, sabi rito, but unto them that are without, all these things are done in parables. Ibinigay sa kanila bilang mga parables. Mahirap ba intindihin ang parables? Mahirap din pag hindi revealed sa iyo. That seeing, they may see. Sa anumang pagtingin, ay wala rin silang makita. And not perceive, in hearing, they may hear. Sa anumang gusto nilang parang dinggin, ay hindi rin nila marinig. Bakit, mga kapatid? Plano pa rin ng Diyos yun. Sabi niya, and not understand. Sa pag-unawa ay hindi rin nila maunawaan. Lest any time that they should be converted. Ano ang sinasabi rito ng Panginoon? Oh, should be converted and their sins should be forgiven. Bakit last na ito? Bakit binigyan ng Diyos yung iba na hindi nila maintindihan ang sinasabi ni Kristo? Bakit? Dahil baka ma-convert at patawarin sila ng Diyos. Pero doon sa nakatalaga sa kaligtasan, revealed at hayag sa kanila ang Biblia.
Amen.
From Genesis to Revelation. So, tapos na po ako at ibibigay ko na sa ating panghuli. Itinuloy ko lang po yung naputol at hindi pa rin ito talaga natapos ng tuluyan. So tayo po ay nakarinig ng limang mga ngaral. Panlima si Pastor Joe. Ating ipagpasalamat sa Diyos na ang church na ito ay hindi pinagkaitan ng Diyos ng knowledge. Samantalang yung ibang church, hindi nila naririnig ang naririnig ninyo. Yung ibang church ay ginutom sila ng kanilang mga leader. Hindi nila narinig ang mga dakilang bagay na ito sa ibang church. Tignan nyo na lang ang Catholic Church. Naririnig ba nila ito? Hindi po. Puro rosaryo, holy, holy, di ba? Wala po silang naririnig na ganito. Pero sa body of Christ, hindi pinagkaitan ni Lord ang body of Christ. Tayo tayong lahat bago ko tawagin si Pastor Joe at tayo'y umawit ng isang awitin bago natin ibigay sa huling mga ngaral bilang pagpapatibay sa body of Christ ang ating kapatid. Awit tayo, Pastor Doming, para ihanda natin ang ating sarili sa bagay na ito, na tayo'y magpasalamat sa Panginoon na may masipag na mga manggagawa at mga believers na sumusuporta. Yuhan. Yuhan.